Bakit nga ba tayo nagdarasal ng Santo Rosario? Magandang araw, ako si Father Fhyrdz Cornejo at ito ang BakitList. Ang buwan ng Oktubre ay itinilaga bilang buwan ng Santo Rosario sa kangarangalan din ng Mahal na Birheng Maria. Napaka-espesyal ng buwan na ito para sa ating mga Katoliko dahil ipinapaalala ng buwan na ito na lalo pa nating gawing mas masidhi ang ating pananalangin ng Santo Rosario. Sa katunayan, nakapaloob sa buwan na ito ang kapistahan ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario. Ang kapistahan ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario ay nagsimula pa noong sixteenth century matapos ang tagumpay ng mga Kristiyano laban sa mga Turkish Army. Sinalakay ng mga Turks ang maraming bansa at halos ang buong Europa ay napasilalim ng kanilang pamamalakad. Kaya Santo Papa Pio Ikalima ay nanawagan sa Haring Kristiyano para puksain ang panganib. Ang hukbo ay nilagay sa pamumuno ni Don Juan ng Austria at bago sila pumunta sa digmaan, ang mga kawal ay nagsimba, nagkomunyon at nagpabendisyon kay Santo Papa Pio Ikalima. Nagtungo sila sa Lepanto para kalabanin ang napakaraming hukbo ng mga Turks habang ang Santo Papa naman ay nag-anyaya at nanawagan sa buong sangkakristiyanuhan na manalangin sa Mahal na Birhen sa pamamagitan ng walang tigil na pagdarasal ng Santo Rosario. At ganun din ang ginawa ng lahat ng mga Kristiyanong mandirigma habang kanilang mga bangka ay naglakbay patungo sa digmaan. At noong ikapito ng Oktubre, isang libo limang raan pitumpu't isa, habang ang Santo Papa Pio ay nakikipagpulong sa kanyang mga kardinal, ay ibinalita niyang nagtagumpay ang hukbong Kristiyano sa Lepanto sa ilalim ng pag-aampon ng ina ng Santo Rosario. At dahil dito, ay itinatag ni Santo Papa Pio Ikalima ang kapistahan ng Nuestra Señora de las Victorias o Our Lady of the Victories, na pagkaraan ng panahon ay kinilala bilang Nuestra Señora del Santísimo Rosario o Our Lady of the Most Holy Rosary. Dito naman sa ating bansa ay lumaganap ang debosyon dahil sa pagtatagumpay ng mga Kastila at mga Pilipino laban sa mga Dutch noong isang libo anim na raan apatnapu't anim ng limang beses kahit na sa pamamagitan lamang ng dalawang maliliit na barko laban sa labing siyam na barkong pandigma ng mga Dutch. Ito ang tinatawag nating Battle of the La Naval de Manila. Ang tagumpay ay pinagtibay ng Archdiocese ng Maynila dahil sa pag-aampon ng Mahal na Birhen ng La Naval. Kaya ngayon ay meron tayong festivities of Our Lady of La Naval kapag buwan ng Oktubre.
Ang Santo Rosario, simula pa noong sixteenth century, ay mayroong labing limang misteryo na hinati-hati sa tatlong bahagi. Ang Joyful Mysteries o Misteryo ng Tuwa, Sorrowful Mysteries o Misteryo ng Hapis, at Glorious Mysteries o Misteryo ng Luwalhati. At noong dalawang libo dalawa ay idinagdag ni Saint John Paul the Second ang tinatawag nating Luminous Mysteries o Misteryo ng Liwanag. Ang pagdarasal ng Santo Rosario ay pagninilay-nilay sa buong buhay ni Jesus mula sa kanyang kapanganakan, kabataan, pagpapahayag ng kaharian ng Diyos, pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay. Ito din ang pagninilay-nilay sa buhay ng mahal na Birheng Maria mula noong siya ay piliin ng Diyos para mag-ina ng manunubos. Kaya nga't napakahalaga ng Santo Rosario dahil kahit saan man apparition, magpakita at makipag-usap mahal na Birhen, sa Lourdes man, sa Fatima, sa Garabandal, sa Medjugorje, sa Nanjo o kahit saan, ay sinasabi niyang dasalin ang Santo Rosario sapat ito ang pinaka-epektibong sandata ng isang Kristiyano laban sa lahat ng kalaban ng ating katawan at lalo na ng ating kaluluwa. Kaya kinakailangan ng pagdarasal natin ng Santo Rosario ay may debosyon, nagmumula sa puso at may pagninilay sa mga kaganapan sa buhay ni Jesus at ng mahal na Birheng Maria. Dahil kung walang pagninilay, para itong katawan na walang kaluluwa. Basta paulit-ulit mo lang sinasambit, pero walang saysay at walang halaga kasi hindi nananahan sa ating puso. Kaya nga sabi ni Saint John Paul the Second, the Holy Rosary is a contemplation of the face of Jesus. Dahil tayo'y napapalapit sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang inang si Maria. Ang banal na Santo Rosario ay hindi lamang panalangin at pamiminto sa mahal na Birheng Maria, kundi pagninilay din sa buong buhay ni Kristo, ang tagapagligtas ng mundo. Ikaw, ano ang bakit mo sa mga turo ng simbahan? I-type na yan sa ating comment section. Huwag palagpasin ang mga episodes ng hashtag BakitList. Mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-follow ang Holy Family Parish sa ating iba't ibang digital platforms.